Sa amin talaga nakita, wala talaga kami nakita na dahilan na maaring i-impeach. So ang aming pinagkisahan doon, so kung sakali namang i-impeach ta si VP Presidente, ay kami talaga mga katutubo, nakakisa na kami nagdesisyon na kami po magbaba sa bundok. Talagang magawa kami ng malakihang protesta na hindi pa matuloy yung kanilang pangarap pagtanggal kay Vice Presidente. Pinaghanda na po namin yon. Magsisi man siya o hindi, nandyan na eh, nangyari na. Napilitan siyang makisali sa unity team dahil gusto niya yung advokasya ng kanyang ama na ipapapatuloy yon. Pero ngayon, hindi natupad. So wala namang sinabi ang Vice Presidente na palitan ang ating mahal na Presidente Marcos. So ang amin lang ditong panindigan, hanggang walang galawan na mangyaring maaring ang maagaklas ng bayan, ay hindi kami sasali. Ang amin dito, pamahalaan at tungkulin namin gampanan ang mga membro na may bigyan ng totoong benepisyo at serbisyo. Pero kung kinakailangan, sinabi ko na kung kinakailangan, ako talaga manawagan sa aming mga membro na baba na tayo. Protektahan natin ating mahal na Vice Presidente.